Ito na nga guys, finally, ang tagal namin hinintay. Andito na tayo kay Diwata Pares Overload dito sa Diokno Boulevard. Matitikman na natin ang Pares at Siken. Okay guys, siya lang naman ang sikat na sikat sa ngayon na sa social media, TikTok, name it. At siya ang dating binugbog pero ngayon ay dinudumog. So let's go, tikman na natin kung tayo ay makakain. Heto na nga no, mga past 4 p.m. kami dumating ngayong Sabado de Gloria. Expected ko sobrang dumog talaga kasi nga weekend. Pero kahit ganitong kahaba pa rin ang pila, biruin mo mga 4 to 5 minutes nakaupo na kami kasi may sistema na talaga si Diwata. Pansin ko sobrang organized ang linis ng lugar nila. First step, syempre pupunta ka muna sa payment dyan kay ate. Then kukunin mo na yung mangkok mo na punong-puno ng mga kumpletong rekados. Tapos kukuha ka na ng sabaw, kanin, at libreng soft drinks for only 99 pesos. Hanap na lang tayo ng pwestuhan para makachicha na tayo, guys. Tikman na natin itong sobrang trending ni Diwata Pares Overload. Ito ang honest review ko, guys. Sabaw, normal lang. Yung liempo at chicharon, super crunchy kahit na nasabawan na. Overall, sa only rice, sabaw, soft drinks for 100 pesos, sulit na sulit na to guys. Pantawid ng gutom niyo.
Oh, nabusog ka ba?
Ay, busog na busog ako. Grabe, ang sarap.
Natuwa ka naman sa kinain mo.
Sobra. Balik tayo mamaya. Yung kung may sike naman. So dito guys, try nyo na. Buti na lang sinuwerte kami, hindi masyadong, kahit maraming tao, mabilis pa rin ang usad kasi may sistema na dito kay Diwata. So siguro mga 3 minutes kumakain na kami. Kaya try nyo na dito guys.